Ayan, magandang umaga. Gusto nyo bang matuto kung paano gumawa ng DIY endbell adaptor gamit ang manipis na pipe? Tara, let's go! Ang una natin gagawin ay kailangan nating magputol ng pipe. Nakita nyo dyan, meron tayong measure na 5 cm. At kung nakita nyo rin, sobrang nipis yung PVC pipe na ginamit natin. Tingnan natin kung pwede bang gawin. Disclaimer lang po, hindi po ako expert. Ang gusto ko lang po ay ibahagi sa inyo kung ano ang aking natutunan sa aking trabaho at nakita ko na baka makatulong sa inyo. At pag naputol na, ang susunod natin gawin ay gamitan natin ng heat gun para lumambot or any kind of object na makaproduce kayo ng heat. Gaya ng blowtorch or lighter or kahit ano. Basta pwede nyo gamitin upang lumambot yung PVC pipe. Tsaka ganito yung gawin natin. Kumuha tayo ng pliers at dahan-dahan nating i-bend palabas yung tip niya para hindi masira kasi sobrang nipis tong gamit natin. Kaya dahan-dahanin natin hanggang sa lumapad. At pag sa naging ganyan na ang kanyang anyo, pwede nyo nang itapat sa plywood para mas lumapad pa yung tip niya. Kasi yan yung magsilbing stopper doon sa mga utility box, sa mga pull box, o kahit anong box ang pwedeng paggamitan para hindi matanggal yung mga pipings natin dun sa ating mga boxes. At pagkatapos ay ito na. Pwede na natin gamitin sa ating mga utility box, sa switch, sa ating mga outlets. Gaya ng ginawa ko dyan para magandang tingnan. Pwede namang hindi kayo gumamit nito. Pwede rin gumamit. Ang sa akin lang ay gumamit ako nito para magandang tingnan at saka hindi rin magalaw yung mga pipes natin. At kung maglagay tayo ng wire, smooth. Kasi hindi katulad ng PVC adaptor na hindi gaano ang kalaki yung allowance niya sa loob. Kaya mahirapan tayo sa pagpasok ng wire. At hindi lang sa mga outlets natin pwede gamitin, pwede rin sa mga panel board gaya nito. Ito yung isa sa layout ko gamit yung mga DIY endbell adaptor. Ito ang kanyang mukha.
Kita nyo may karton kasi bago kapaplaster ko pa lang dyan, baka kasi mapasukan, mahirapan tayo sa paglagay natin ng wire. Ito ang resulta ng ating gawa. Sana ay nakatulong. Thank you for watching. Follow for more.